Hello sa inyong lahat! Ngayon ay pag-aaral natin ang step-by-step process kung paano mag-download at mag-install ng Zoom app sa inyong laptop, PC, or computer. So without further ado, let's get started. Buksan natin ang Google. Pwede kayong gumamit ng Zoom app kung gusto niyo. Type nyo lang Zoom app. Pwede yan. Zoom. At pag nag-type kayo, bibigyan kayo ng option sa baba. Oh, tingnan nyo ha. Pag tinype ko yung Zoom app, bibigyan ka ni Google ng option sa baba. O, halimbawa ito. Tingnan natin to. Zoom app download, Zoom application download. Pwede nyo silang gamitin. Pero ako lang personally, mas isasuggest ko yung zoom.us/download. Gamitin natin yan, zoom.us. Okay. Notice, andyan sa baba oh, nakasulat zoom.us/download for laptop or /download pwedeng gamitin. So, yan ang gagamitin natin ngayon para mag-download. Okay, umpisa natin ha. Yan ang i-type natin. Zoom.us. Okay, pag tinype niyo, huwag niyo kakalimutan yung slash. Mahalaga yon. Pag may slash na, kahit huwag niyo nang i-type yung download, bibigyan na kayo ni Google ng option sa baba, oh, zoom.us/download or zoom.us/download for laptop, or pwede nyo diretsong i-type sa itaas. Pwede rin kayong pumili kahit ano, pero ako ang pinipili ko ay yung pangalawa. Click natin yan. Ayan. O, dadalhin tayo rito. Kahit anong piliin nyo, dito tayo pupunta. Ito ang kailangan natin. Ang download for Windows. Ayan. I-click natin yan. Pag clinic natin yan, ito ang makikita natin. We're now downloading Zoom. Ayan, makita sa baba. Sa kaliwa. Ayan, nakalagay. Zoom installer, parenthesis 2.exe. 2 kasi meron na akong na-download na una. Usually yan, Zoom installer, parenthesis 1.exe or kaya zoom installer.exe. Walang problema ron, kahit na anong nandoon. So, hintayin lang natin siyang mag-download. Medyo, ayan, lapit na. Good. Ngayon, pag na-download mo na yan, meron kang makikita ang arrow up button sa tabi niya. Ayan, oh. Zoom natin. Ayan. Yung arrow up button na yan, i-click mo yan. Huwag mong i-open ha. Yung show in folder ang i-click mo. Ayan. Pag na-click mo, ito, dadalhin ka rito.
Yan. Tatlo kasi nag-download na nga ako nung una eh. Kaya ang gagamitin natin ay itong Zoom Installer 2. Yan. Yan. Pag na-click mo yan, click mo yung Run as Administrator. Huwag mong i-open ha. Yung Run as Administrator ang clickin mo. Click natin. Yan. Pag click mo yan, automatic mag-i-install yan sa unit mo, sa computer mo. Yan, medyo mga ilang segundo, minuto rin yan. Okay. Pag nag-install na, ito ang mapakikita mo. Zoom natin. Join a meeting. Tapos na, okay na. Naka-install ka na. Hintay mo na lang yung link na ibibigay ng teacher mo, ng boss mo. Pwede ka nang sumali. Just click the link. So, yun po. Salamat. Maraming salamat. Sana nakatulong ako. Pag nakatulong, please click that subscribe button sa mas marami pang pag-aaral sa hinaharap. Maraming salamat po. Bye-bye!